Bakit kaya traffic? Baka kung mailagay itong cellphone ko para videohan yung paligid, eh, kumidlat na napakalakas at parang may nasusunog sa gilid ko lang. Tapos biglang kumidlat na napakalakas na sadyang nakakatakot. Kasi hindi ko alam kung bakit. Buhay pa ako, charot. <laughs> Ayun, no? Actually, sa tabi ko kumidlat, hindi ko alam kung anong tinamaan. Pero siguro, ayun, St. Anthony, Matae. Pagdating dito, naging traffic, hindi ko alam kung bakit. At saka nakakatakot yung kidlat na yun, ha, dahil sobrang init nga naman ng panahon. Tapos ngayon, kumulimlim, so, ayun na naman. Ay, nakalive. Traffic, traffic. Bakit nga ba traffic? Ano ba yun? Nakakatakot ito, mag-thunderstorm bigla ng pangmalakasan eh. Traffic na ganito, tapos bumuhos yung ulan. What the fuck? Ay, naku. Life, oh, life. Ako, kumidlat na naman, matalim-talim. What the hell, man? Oh, man. Oh, man. Oh, okay. Ah, may nag-away pa sa gilid. Ay, nako. Oh, talim na naman. Grabe. Grabe naman. Oh. Mamaya yan, bumuhos na bumuhos yung ulan nito, lalong traffic. Ay. Ay. Generous. Ay. Lisensya ka na. Ah. Tama naman sinasabi ng lalaking gagalit. Hindi mo gamit, huwag mo nga naman gamitin. Siyempre, ano nangyari dito? Hindi na umusod-usod ang traffic. Patayin ko pala yung aircon, baka maihi ako eh. Although mainit. Sobrang traffic ngayon eh. Nagagalit yung lalaki doon sa kanyang kapatid niya yata yun. Nagagalit siya kasi ginamit yung gamit niya. Tapos, nag-a-addict yung kapatid niya.
Mura siya ng mura doon, pero alam niyo may point yung taong yun eh, kasi unang-una yung gamit niya, pinakialaman na hindi nagpaalam. Tapos sabi pa nga ng lalaki, nag-a-addict ka, mamaya may sakit ka pa sa balat. Kasi maraming mga drug users ang talagang nagkakasakit sa balat dahil sa mga tinuturok-turok nila o kung ano mang ginagawa nila sa sarili nila. So naiintindihan ko siya bakit siya nagagalit. Addict na nga daw yung kanyang kapatid ay tapos hindi pa nakuhang magpaalam na gamitin yung kanyang gamit. So minsan marami kang masasagap na mga pag nakabukas yung bintana mo tapos traffic, marami kang masasagap na kwentuhan, marami nagiinuman sa gilid, marami naghahanap buhay sa gilid. Pero napakalaking problema pa rin ng Pilipinas yung droga na yan. Napakalaking problema ng ano. Ako alam niyo, meron nagkwento sa akin na yung kanyang pinsan, namatay yung tatay. Tapos, nasa larangan sila ng pangingisda. Mga fisher folk sila. Tapos, yung tatay niya inatake yata, hindi man lang inayos sa gilid ng dalampasigan ng mga kapwa nito mangingisda. Dahil hindi niya kinaya yung lungkot, yung nangyari sa tatay niya. Kasi kasama niyang lumalaot yun eh. Somehow nakakuha siya ng droga dun sa mga mangingisda. Marami kasi tayo mga kapatid na mangingisda na nag-a-addict. Siguro pampawala ng takot pag lumalaot o pag puyat. Ewan ko kung anong dahilan, pero madaling makakuha ng droga pag ikaw ay fisher folk. Pero kung susuriin mong mabuti, hindi ka na nga ganun kaalwan sa buhay, bibili ka pa ng droga. Ay paano? Sa madaling salita, ang droga ay talagang lason eh. Lalasunin yung utak mo, kung ano-anong kademonyohan maiisip mo, imbis na mag-focus ka na lang, maghanap buhay. Lahat naman tayo may iniisip na mga hindi tama, pero nakokontrol mo kung ikaw ay nasa normal na pag-iisip eh. Pero yung droga na yan kasi, sinisira niya yung perception eh, ng mga bagay-bagay.
Kung kaya ako ay sa aking maliit na paraan, sinuportahan kong matindi si President Duterte doon sa kanyang war on illegal drugs. At the same time, in my own little way, gusto ko sana wala nang magdroga rito sa bansa. Kasi ang katwiran nila, kikita sila ng mabilis dyan. Mabilis ka rin mapapahamak. Kung ano man yung mabilis mong kinita dyan, kunwari, nag-runner ka ng droga, may libre ka ng mga dalawang guhit. Sinisira mo lang yung kalusugan mo eh. Kung ano man kinita mo ron, nakasira ka na ng iba, nakasira ka na ng lipunan, nakasira ka pa ng sarili mo, nagkasakit ka pa. Tapos di mo alam, yung anak mo, nire-rape na pala ng pinagbentahan mo ng putang inang droga na yan. Wala pong magandang maidudulot yung droga sa totoo lang. Ayan, may nakakainit ang ulo, traffic. Wala na ako masyadong panggasolina. Naipit pa ako sa traffic. Pero kung nakadroga ka, baka lalo kang nakakatulog ka na magmaneho o kaya nakalutang ka na, bangga mo na yung sa harapan mo. Dili naman kaya mainit na yung ulo mo, makapatay ka pa. Kung kaya ako ay gustong gusto ko na itigil na sana yung droga or mahuli. Kasi yung mga kumikita ng malalaki dyan, hindi sila titigil. Kaya nga hindi nadali ng Pangulong Duterte na limasin yan dahil maraming matataas na tao ang kasapi. Maraming matataas na tao ang involved. Pero ang hiling ko eh talagang mawala na to sa mga kabataan, no? O kaya sa mga naghahanap buhay. Hindi po yan sagot. Kung iniisip mo magpupuyat ka, magdodroga ka, mas matinding sakit yung kahahantungan mo in the future. Sakit sa utak, sa iyong overall na kalusugan, at yung posibilidad na makagawa tayo ng mga bagay na sobrang sama. Kaya ako, dahil traffic ito at nakarinig ako nung pag-uusap kanina doon na nagagalit nga yung lalaki sa kanyang kapatid na di umano adik.
Eh, sana magkaroon ng realization yung sambayanan na hindi yan cool eh. Wala pong maitutulong sa yan. Di bali nang mag-isa ka. Di bali nang wala kang tropa. Sigma ka pa. Di ba? Sigma male ka pa. Kaya mo yung sarili mo mag-isa. Kaysa yung makikitropa ka, tapos mga tropa mo, aakayin ka lang sa masama. Aakayin ka lang sa droga. Eh, mabuti pang mag-isa. Ako, mabuti pang aso na lang yung kasama ko. Mabuti pang mag-isa kaysa puro kasamaan lang yung gagawin. Anyway, God bless. Doon sa mga gumagawa sa may Kalaklan, yung mga nangangasiwa ng paggawa dyan, di ba magawa yung ginagawa nyo ng babawasan nyo man lang yung traffic o at least umuusad man lang sana yung traffic ko? Eh putang ina, yung 30 minutong drive, ginawa 3 oras mahigit na ako rito. At tingnan niya. Ayan oh. Traffic, traffic, Kalaklan oh. Matain pala, nangangadisgrasya na yung mga tao ah. Ilan na yung nagbabanggaan dito, Barreto pa lang dito sa Kalaklan, nangangabagsak na yung mga motorsiklo ah. May mga natitirikan na truck, lalong natatraffic. Di nyo ba maisip yung gagawin nyo dyan na kung may aayusin kayo? Yung perwisyo nyo, i-minimize nyo. Ay putang ina, eh, para kayong walang isip eh. Hindi kayo nag-iisip eh. Kung ano man yung ginagawa nyo, parang perwisyo pa lalo eh. Taragis na Pilipinas to.